Nag-aaral ka din, be?
Hindi na.
Hindi. Hindi ka nag-aaral.
Ah.
Hindi ka nagpa-enroll ngayong itong...
Ano, kailangan ko number ng birth certificate.
Ah, wala kang birth certificate.
Opo, lalakarin pa lang.
Ah, hindi ka pa nag-kinder, nag-grade 1, nag-ganyan. Di,
Nag-ano po, nag-stop ako mga grade 4.
grade 4. Ah, pagdating ng grade 5, di ka na naka-enroll kasi nahanapan ka na ng birth certificate.
Hinahanap, opo.
Ayan. Ano rin, di ka makakapagpatuloy sa pag-aaral kasi wala ka mang birth certificate. Yung kapatid mong isa, yung bunso, may birth certificate siya?
Wala, kukunan ho yun nila Ate Tess.
Wala rin? Hi, shout out mga katatay. Babalikan natin ngayon ang ating content. Si Ate Merly at saka yung kanyang mga anak. Alamin natin mga kabindors kung bakit hindi nakuhaan nila ng birth certificate yung kanilang mga anak noong maliliit pa. Kasi mga kabindors, naawa tayo doon sa mga bata kasi hindi sila nakakapag-aral or nakakapagpatuloy sa kanilang pag-aaral. Lalo na si Angelo, mga kabindors. Kaya alamin natin mga kabindors at samahan niyo ako doon sa ating pag-update. Tara mga kabindors. Ito mga kabindors, nandito na tayo sa site nila Ate Merly at Angelo. Bibisitahin natin siya at si Ate Merly. Ayan po, shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ito ay binalikan natin sila Angelo at saka si Ate Merly. Nandito rin isa nilang kapatid na mas nakakatanda sa'yo, di ba Angelo? Bakit nandito siya ngayon? Wala ba siyang trabaho, Angelo? Di siya nakapagpasok ngayon? Be, ano pangalan mo, Be?
Meliboy.
Freddy?
Meliboy.
Meli?
Opo.
Ah, si Meli. Parang pangalan ng babae yan ah, Meli.
Dinagdagan lang po ng B.
Ah, gano'n. Ngayon, Angelo, no? Kaya kita binalikan kasi di ba ang sabi mo nung una nating interview ay nag-aaral ka ng grade 4 pero pagdating ng 5 hindi ka na nakapasok. Yan ay sabi mo naman na wala kang birth certificate. Yan ang problema. Kaya hindi ka tinatanggap sa school na papasukan mo sana. Kayong magkakapatid, eh, Matanong kita, be, ikaw, ano pangalan mo pa? Nakalimutan ko ulit.
Meli.
Meli? Ah, Meli. Kayong magkakapatid ay nakakuha ba sa inyo kahit isa ng birth certificate? Kayong apat?
Hindi.
Wala. Sa anong dahilan kaya di na natin maano yan? Ate Marley, pwede ba kita mabigyan ng ano ng isulat mo kung anong mga dahilan tapos babasahin ko lang kasi hindi ka man nakakapagsalita. Ano, pwede? Bibigyan kita ng ballpen at saka papel.
A few moments later.
Oh, Ate Marley, tapos na. Kasi nga, titingnan natin, basahin natin yung sagot mo doon sa tanong natin. Ayan mga vendors, ito ang sagot sa atin ni Ate Merly. Ang tanong natin dito, bakit hindi sila nagkaroon ng birth certificate? Yan ang katanungan natin dito. Ito ang sagot ni Ate Merly. Dahil po maliit lang yung kita ng asawa ko po. Yan ang sabi niya dito. Tapos po, kinakapos pa sa pangangailangan. Ayan ang sabi dito. Marami pa pong bayarin. Kaya po hindi po kami makakuha ng birth certificate sa kanila. Ayan mga kabindors, ang kasagutan dito ni Ate Merly. Ito pinasulat natin sa papel ang kasagutan niya. Tapos, ayan, tinanong ko rin si Ate Merly kanina kung naging member ba sila ng 4Ps. Ayan naman, ang ano niya dito, opo. Ibig sabihin ng opo, nag-member, kaya lang, ayan, opo ang sabi niya dito. Kaso po, walang birth certificate yung mga anak ko. Kaya hindi kami naka-member sa 4Ps. Ay, oo nga, Ate Merly, tama. Kasi iyan, kailangan yun. Pag kayo nag-member, ano, kinukuha yung mga birth certificate ng mga bata.
Siyempre mga kabindors, ano ito, nakuhaan natin. Hindi talaga sila naka-avail ng ano, 4Ps. Nag-ano lang siguro sila, in-interview siguro sila ng taga DSWD dito. Ate Marley, in-interview kayo. Pero nang kuan, kinukuha na na yung mga birth certificate ng mga bata. Hindi na kayo ano kasi wala man kayo binigay na birth certificate. Kaya ay, yan ang dahilan. Kasi kung member kayo dito sa 4Ps, malaking tulong ito ng government, Ate Merly. Buwan-buwan, tapos yung mga anak, mga bata, ano, mga anak mo, sa pag-aaral nila, mayroon yan mga support. Yung ano ba, makukuha niyo yung pera. Yan naman, tatanungin ka rin si ano, si
Kami.
Mel, Meli, Meli, ikaw nakapag-aral ka kahit na wala kang birth certificate?
May po. Opo.
Anong year ka na ngayon?
Pero ngayon po nag-alis lang po ako.
Ah, ALS lang ang pinasukan mo.
Opo.
Hindi yung school na yung regular na school.
Yung regular po.
Anong year na ang naabot mo kaya?
Ngayon lang po.
9? Grade 9 ka na ngayon? Pero ngayong itong ano na ito, hindi ka na nag-ALS, hindi ka na pumasok sa ALS.
Ngayon po, pumapasok po ako. Hindi lang ako nakapasok ngayon kasi masakit po ulo.
Ay, mga ilang oras ang pasok? Hindi ko kasi alam din yun eh.
Ano po, 10 to 12:50.
Ay, mga 2 oras, 10 to 12 sa isang araw.
Oh.
Ah, madali lang pala. Ay, kasi hindi ko kasi alam yung ALS na yan. Ang alam ko doon yung ano, school natin lang sa ano.
Yung regular.
Oo. Ayan mga kabindors, <clears throat> nakuha natin ng interview itong mag-iina dito. Eh talagang ano ang buhay talaga nila. Kawawa talaga ang buhay nila. Ayan, iniwan pa sila ng kanilang padre di pamilya. Kaya ito binalikan ko sila para matulungan natin mga kabindors sa pag-ano ng mga birth certificate nila. Makuha man lang nila ang kanilang kumbaga sa kung sandata nila sa buhay. Matulungan natin sila na yung hindi lang ganito ang maging buhay nila. Makapag-aral din sila ng maganda para umunlad naman din ang buhay nila pagdating ng araw na sila ay malalaki na.
So, ang ano ko ngayon, di ko alam kung, kasi malalaki na kayo, ano, di ko alam kung tulad nakakuha na kayo ng birth certificate, kung po pwede pa rin kayong mag-member sa ano, hindi na yata pwede, ano, Ate Merly, kung po pwede pa sila, kayo mag-member ng 4Ps. Sa bagay, nandiyan pa si Bunso, maliit pa yun eh. Tapos si Angelo, baka pwede pa. Ang labas na yun, yung ano na, yung tulad kay Meli, saka yung isa kasi ano na yon. Ilan taon na ba si ate mo?
90.
19. Oo, ano na yan siya. Tapos ano na ang year niya na ano ngayon? Yung tinatahak. College na. Buti mayroon sa kanya din nag ano no, yung sumusuport kasi sa tingin ko dito sa inyo, sa buhay ninyo, eh talagang walang kuan. Sino ba ang nagsusupport sa kanya? Yung mga ate niyang doon sa kabila. Ayan. Maganda yon at natutulungan siya. Tapos naman kayo, ayan, hindi na kayo siguro niyan maano pa, mapapansin nila. Ang ano na lang, anuhin natin ngayon na kayo ay makakuha ng mga certificate ninyo para maging maayos ang pamumuhay ninyo. Hindi lang kayo makapag-aral kayo kasi kailangan sa pag-aaral yon. Saka sa mga, wala ito, 4Ps, kasi ano yan, government yan. Ano yan, tulong ng gobyerno yan, hindi lang kayo naka-avail kasi wala man kayong birth certificate. Ikaw, Ate Merly, mayroon ka bang mga IDs na gagamitin natin sa pagkuha ng mga ano nila kung kukuha na tayo mga birth certificate? May ID kang kuan? May ID siyang mga tulad to yung government ID ganyan. Tulad police clearance, tapos yung ating ngayon national ID kung mayroon. Wala rin. Ay, sige, sige, alamin ko na lang kung paano kayo makakakuha. Kasi kung paano natin gagawin. Kasi Ate Marley, wala mang mga ID rin na gagamitin ano. O kaya yung ate mo, mayroon siguro ID, pwede naman siya na lang siguro ang mag-file ng kuan para sa inyong mga birth certificate. Aalamin ko pa kung paano kasi kailangan ang perma ng ano doon, magulang sa mga ipapile yung certificate.
Ayan, shout out po sa inyo dyan na aking mga viewer, mga subscriber at saka aking mga sponsor. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay nitong aking vlog na sila ay matulungan natin kahit sa pamamagitan man lang ng ating gawa. Tulad sa akin, gawa ang ano ko dito, tapos awa sa kanila na hindi sila makakapagpatuloy sa kanilang pag-aaral. Pero okay naman be, doon sa pinapasukan, may naiintindihan ka naman kasi madali lang naman ang pasok. Paano yon? Yung parang hindi sulit ang ano mo doon eh. Yung
Ano po, yung mga skills lang po.
Skill, yung kinukuha mong dapat magkaroon ka ng trabaho na yan ang ano, yan pinag-aaralan mo lang.
Opo,
Ay, hindi pala tulad ng school na lahat-lahat ano.
pero ano, sa ano rin po, minsan po, nag-aaral din po ako ng ganun. Ng mga English po.
Ayan mga kabendor, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong support at panonood nitong aking vlog.